Sa magandang hapon, uh, uh, welcome to my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Guys, uh, nandito tayo, uh, si si paring kumparing G R uh, Del Santos, si Foreman, tapos si si Foreman Franco, ang Bingkula. Uh, nandito sila at naggagawa sila guys ng scaffolding at gamit nila guys to. Uh, nagagamit silang C-clamp. Ito yung tubo. Ayan, ah, maggagawa sila guys ng scaffolding yung dalawa. Ayan ang mga scaffolding natin. Ayan, ah, ginagawa nila ngayon kasi maglalagay guys ng forma sa taas para umaipit. Umipit yung forma at may apakan sila pag pagbuhos nila guys. Tapos paglagay nilang forma, ah, may apakan sila paggawa. Ayan yung dalawa. Ah, titingnan natin. Guys, ah, tara. Ah, yung pag, paano pag-assemble, ah, paggawa ng ng forma, yung dalawang forman ah, dito sa construction, sa taas ng building, ah, second floor. Guys, tara, tingnan natin. Ah, ano natin guys, ah, tanungin natin kung anong ginagawa nila yung dalawang forman. Guys, tara. Dito tayo ah, sa labas ng second floor. Ayan, ah, naglalagay sila guys ng scaffolding kasi ah, maglalagay sila sa taas ng forma. Ayan, maglalagay sila ng forma dyan. Ang ating electrical wing, electrical wiring sa P V C, ah, orange, ah, one half. Ah, nakalagay na tayo, nakaabang na tayo kasi paglagay ng forma, ah, iipit na lang nila guys. Ayan si Foreman Franco at at Bingkula. Ah, naglalagay sila guys ng, ayan, ah, siklam dalawa. Tapos yung tubo ito guys, ah, ayan, ah, iniigpitan nila kasi may apakan sila at may may ilal, ma, maglalagay sila ng forma at iipit nila guys dito dito sa tubo ang forma para hindi gumalaw, ah, para pagbuhos nila guys, ah, ah, hindi gumalaw yung forma nila pag nakabuhos na sila. Ayan si Foreman Ad, Ad, Advincula, ah, nandito, ah, gumagawa ng scaffolding si Foreman. Ah, ang kasama niya si G R na De Los Santos, ah, kumuha guys ng tubo. Ayan sa dulo. Ah, yung nakaitim na si G R na De Los Santos. Ayan, ah, dalawa sila guys ah, magpartner. Ah, pares yan guys na foreman. Ayan, ah, nandito sila lahat. Ah, nandito guys ang project. Ah, wala na, ubos-ubos na yung mga project, kaya dito sila, sabay-sabay sila rito sa isang project. Ah, sa isang buwan guys, ah, baka maghiwalay-hiwalay siya. Maghiwalay-hiwalay na guys kasi maraming project darating. Kaya dito muna sila sa isang contract project dito sa San Isidro, Calabanga.
Ayan, ah, <clears throat> binabaklas niya niya guys, ah, ilalagay dito sa kabila. Ayan, ah, tapos na guys sa bilin. Ako naman guys, ah, pumunta ako doon sa bukas sa biling, ah, mag electrical wiring tayo. Ah, kasama natin si Kumparing Pindo doon sa Bilin, Calabanga. Ayan si Foreman de los Santos, ah, kumuha ng tubo. Ah, pati yung guys yung siklam. Ayan siklam, ah, nakaagaw, nakaabang na guys yung siklam. Ah, ihigpitan na lang ni Foreman ah, de los Santos. Ayan, ah, ayan, ah, ang dalawa, dalawang foreman guys. Ah, ayan, ah, ginagamit nila guys yung, yan guys yung ginagamit nila.
Kami ba't maago ko pa nito?
Ano ang boss tawag dito? Ah, ah, yabi guys, ah, this city, ah, ang ginagamit dito sa Siklam.
Yabi, D C T.
Ayan, ah, Yabi City ang ginagamit nila. <laughs> Ha? Ah, Yabi, this city pala. Ah, guys, ah, pasensya na. Ah, ang parinig natin, ah, akala ko city. Ah, this city pala na Yabi. Ang gamit nilang panghigpit. Ah, sila Foreman, pati si Foreman Advincula. Ah, yung tubo. Ito guys, yung tubo. Ah, nakalagay na. Ayan, ah, sa taas, ah, mag-aabang sila ng iskap ng forma. Ayan, ah, inaabangan nila ngayon kasi kanina ah, nag-abang naman tayo guys ng ayan, ang ating tubo ng P V C Orange one half. Ah, dito kami, yan guys, ang ano, um, nasa taas tayo. Ayun, kasama natin guys, ah, naghahakot ng mga buhangin. Ah, pati yung por, ang kasama natin si Kumparing Rodel, andun rin. Ah, nagpapala ng buhangin. Ay, inahakot nila guys sa taas ng taas, ah, sa second floor. Ah, magbubuhos sila guys bukas. Kaya ah, naghahakot sila ng mga buhangin, pati yung graba. Ayan, si Foreman, yung dalawang Foreman.
Sa buhat.
Ah, he.
Ayos kagawa.
Inikita natin, ayan si Kagawad.
Kagawad pa.
Ayan si Kagawad natin, ah, gagawad ng bin, gagawad ng banwaan ng Calabanga.
Papangin-hangin.
Ah, pangin-hangin, ah, nakaupo dyan. Ah, sa baba guys kasi mainit ka, umakyat si, si Kagawad Orlin, ah, nagpapahangin-hangin dito sa ta taas si Kagawad Municipal Banwaan guys, si Orlin Totoy. <clears throat>
Tutoy Sabang.
Ah, ayan guys, ah, shoutout nga pala kay Totoy Saba.
Shout out kay Totoy Saba. Saba. At Totoy.
Ayan, ah, shoutout nga pala kay
Totoy Kamo. Shout out sa
ah, ah, shoutout niya sa ano sa mga Advincula family. Ah, shoutout niya pala ka family De Los Santos. Ayan, ah, si mga Fur family. Ang yung mga kasama natin, ah, Ayan guys, uh, naka, nakaporma guys. Ayan mga, yan guys yung mga tubo at yung mga siklam. Ayan, nakatayo na. Uh, uh, maglalagay lang naman sila ang tubo ulit dito sa taas. Diyan, uh, marami guys na tubo ang gagamitin nila dito. Uh, ayan sa kabila, uh, kumuha naman tubo dito sa likod. Uh, guys, uh, hindi pala, uh, hinigpitan guys yung, yung tubo uh, gamit yung C-clamp, si Foreman Advincula Franco. Ito naman sa ating sa likod. Uh, ayan, si tubo, ang yung tubo mahaba hanggang doon sa bubong. Uh, ipapasok nila rito sa loob. Ayan guys, uh, nasa loob naman tayo ng kwarto. Ayan naman, uh, mag-aabang naman sila dito guys, scaffolding. Ang tubo natin, ayan, uh, nagigpit si Foreman ng Franco Advincula, yung C-clamp. Uh, hinigpitan kay si C-clamp pati yung tubo. Ayun mga guys, yung mga tubo natin, uh, kinukuha ni Foreman de Los Santos. Uh, siya naman ang uh, kumukuha ng tubo. Uh, nilalagay dito guys, uh, pinapatong niya rito sa taas. Kasi uh, apakan nila guys, pag naglagay sila ng uh, forma guys sa taas. Ayan guys, ang ating bubuhusan at lalagay ng forma. Ayan guys, ang ating uh, electrical, uh, P V C. Ayan natin guys ang pinaka-entrada. Maglalagay tayo dito guys ng breaker at yung papuntang metro. At dito, lalabas dito, papasok rito sa outlet at ilaw. At ito naman ang ating mga kasama, mga foreman. Ayan, si Tito Guys T V Vlog. Ah, nandito, ah, naghihintay ah, maglagay ng forma kasi ayan ang guys ang ating electrical tape.